namit manihigop og sabaw nga hanghang. So, nagluto ko ana og halang -hala nga manok nga afam. So, afam ni nga manok kay wala man takadakop og bisaya. So, afam na raman. So, nagisara ko diha og loya, bombay og siling espada. Ang siling espada, kaisara na na gihiwa kay unjag. Maapil na ito kutsara para makitaan si jaba kay na maghilak sa tas kahangan ani So, ako nang i-appel diha o gisatanan, dayon gilunod na ang buko-buko sa manok. So, buko-buko ni si Jackay parang amo ang askal nga mga iro san makakaon ilahan ng buko. kay, ang hawa ang mga anak, dili man sila mo ang ay ing ani nga pagkaluto. So, fried chicken, ramon na ilang na So, ang mukaon ani duhara kamera ni Angko. Laga mo ang iski, sobra kakaraan, ohog ako. <laughs> So, huwato na na nadiha nga, magawas ang tubig sa manok. So, ayun, ang zabotang og tubig kay magtubig rin at zag-ijaha o parihaan na. Dayon, ilunod na ang kukumama gata. So, mama rato ang gigamit kay kapoy na magkagod o gabiin na gutom na kaadyo. timplahi ra timpla hi ra po na diha og aswiti kay para dili po namang luspan ng na inyohang sabaw asin bitchen og paminta nanja kamulo pa ko diha og luto ni kalit og black out ang anak kay lakhilak na kay ngit ngit pero hapit na noon po na kay igora na diha pabukawon nga maluto na agtono nya okay na na siya humana na na og maulang di ay manihapon tanin jo bye